Dito ako, oh. Tignan mo, oh. Mayroon pa pala sa likod ko, ano, tawil, ah. Ito lang ang buhay namin. Buhay vendors. Ayan ang mga buhay vendors. Ayan ang buhay namin dito. Wala, ang tumal. Wala, ang buhay-buhay. Habang tumatagal yung ano, lalong pahirap ng pahirap ng buhay. Dati, laki pa ng binta namin. Ngayon, ang tumal-tumal. Grabe. Ebon po, ma'am. Ebon. Alok-alok lang kapag may time. Ayan. Ayan si madam. Kaway-kaway naman dyan, madam, para may binta tayo. Wala, wala tayong binta eh. Na, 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 na. Kakanta na lang ako. Life's go on. Bye-bye. Thank you for watching.